Wow! Ito na po guys. Luto na po yung ating ampalaya. Yan. Ampalayang hindi mapait. Garantisado po. Hindi po ito mapait. Kung hindi nyo paborito yung ampalaya, hindi kayo kumakain ng ampalaya dati kasi mapait. Once na natikman nyo ito guys, tiyak na paborito nyo yung ampalaya, magiging paborito nyo ito. So, panoorin nyo po yung video kung paano natin ginawa. Paano naging hindi mapait yung ampalaya ito. So, hanggang dyan lang po kayo. Subaybayan nyo yung video. Welcome na naman po sa ating kusina. Ngayong araw magluluto tayo ng ampalaya. Ampalaya na hindi mapait. Kahit bata, kakain ito. So ito yung mga sangkap natin. Meron tayo ditong hipon. Yan, binalatang hipon. Medyo malalaki yung hipon natin. Ilang piraso lang to. Tapos yung itlog. Siyempre, ampalaya natin. Yung sangkap panggisa. Bawang, sibuyas at kamatis. So ngayon, simulan natin maglinis ng ating ampalaya. So ngayon guys, ito na po yung ating ginayat na ampalaya. Ang gagawin natin para hindi masyadong mapait ang ampalaya natin, pipigaan natin ito ng asin. So maglagay tayo ng asin dito. Yan. So pipigain natin sa asin at hugasan. Papalabasin natin yung katas niya guys. Yung iba, pag nagluluto sila, nilalagyan nila ng asukal. Pero para paano lang, para labanan niya yung pait. Pero andyan pa rin yun. Ang gagawin natin, iba. Ipipigain natin, palabasin natin yung katas. Yan o. Yan, yung katas ng ampalaya. Para ma-reduce yung juice niya. Nasa juice kasi yung pait. Kaya ano na natin to, pigain at i-drain. Tapos tayo magluluto na.
So ito na po yung ating ampalaya na pinigaan sa asin. Yan, tingnan nyo. Mapansin nyo yung kulay nag-iba. Parang tumingkad yung kulay. So ngayon, lilipat tayo doon sa ating lutuan at tayo magsimulang magluto na. So yun po, matapos na natin malinis yung ating mga sangkap. Yan, magpapainit tayo dito ng ating lutuan at tayo magigisa na. Kaya natin na matuyo at saka natin lagyan ng mantika. Yan, tuyo na po. Maglagay tayo ng mantika para makapaggisa na tayo. Yan, parang mainit na. So maggisa na tayo. Lagay natin yung ating bawang. Sunod natin yung ating sibuyas dito sa gilid. At saka yung kamatis mamaya. Antayin na natin na maluto yung ating kamatis at lagay natin yung ating hipon. So ito, parang okay na yung kamatis natin. Lumambot na, yan o. So ilagay natin yung ating hipon, yan o. Yung binalatang hipon, yan. Pagkatapos nito, ito na yung ilagay natin yung ating ampalaya. Sarap nito guys. Guarantee po, hindi po ito masyado mapait. Kahit bata, gugustuhin kumain nito. Yan, kaya natin medyo maluto yung ating hipon. Saka natin lagay yung ating ampalaya. Siguro mga 2 minutes. So guys, okay na po ito. Ilagay natin yung ating ampalaya. Yan. Haluin natin.
Tapos maglagay lang tayo dito ng konting tubig lang para madaling maluto yung ampalaya natin. Lagay muna tayo ng asin para matimpla na. Yan. Yan, konting tubig na po. So habang inantay natin to, maluto yung ating ampalaya, lumambot. Kaya yung ating itlog, atin ang ibabati para lalagay na natin mamaya. So, antay-antay lang po. Saglit. Mabilis na lang to. Ito po. After 5 minutes na pagluto natin, ito na yung natin, yung ampalaya. May konting sabaw. Pwede natin ilagay yung ating binating itlog. Ito po. So gagawin natin, dahan-dahan natin bubuhos to habang naghahalo para hindi mamuo sa isang parte lang. Yan. Ganyan natin yan. Dahan-dahan lang. Tapos antayin na natin na matuyo, maluto yung itlog. At ready serve na po. So ito na po yung ating magiging ulam ngayon. Yan. So, mix lang natin ito ng mix hanggang sa matuyo yung itlog. Sarap nito guys. Sigurado magugustuhan nyo to. Yan. Kunti pa. So, tayo na natin na matuyo. So guys, ito na po yung ating luto. So ngayon, ampalaya na walang pait. Tingnan nyo. Ang sarap. So, garantisado po. Walang pait po ito. Kaya magluto na rin po kayo nito. Kung ayaw nyo kumain ng ampalaya, once na matikman nyo ito, magluto kayo, siguradong paborito nyo na yung ampalaya. So, salamat po. Hanggang sa muli. Hanggang sa susunod na ating mga video. Maraming salamat po. Kaya magsaserve na po tayo at tayo kakain na.